Good afternoon, everyone. So naa ta karon no, nang snack ta. It's two o'clock and twenty-six minutes, no. So wa mi nagkaon nag rice uh, this uh, paniudto, nagluto lang mi og banana cue with sugar ang ako kay pwede pa man kog naay sugar. Then sa akong husband, no sugar. Gibutangan lang nako siya flour para murag mo crispy siya. Then syempre, di gid mawala ang atong drinks. Good afternoon, mga unta, Mani Udto. Thank you so much for watching. Thank you kaayo sa akong mga new followers ug sa karaan ng mga followers nga pataas na pataas jud ang akoang ah, followers. Thank you so much. Ug sa akong mga ug sa akong ah, mga star senders no, bisag panagsara, sana po more more star sender po ang magka magkuan sa ako, magkaroon ako ng more more star sender para matikman ko naman po yung ah, sabi nilang sahod ko <laughs> para makabayad sa sa tuition sa itong mga anak. Thank you so much. Sadya. Good afternoon. Thank you, thank you so much. Thank you mga on. Mm, sarap.